Okay, sorry.
Buti alam mo na. Buti alam na. So nakita nyo na importante talaga na meron kami mga bagong komedyante.
Tama na, tama na! Tama na!
Kasi nakakasuka na yung mga...
Okay na, okay na.
<laughs>
Miss Karla, follow up lang po, yung sinasabi niyo kaninang movies, yung Barna with Vice Ganda, yun po ba yung sinasabi niyo sana matapos this year?
Sana matupad this year. Sana magawa this year. Kasi kailangan, habang ano, habang fresh pa lahat ng ideas for that.
For M M F F po.
Eh, kahit hindi.
Mm.
Oo, kahit saan, kung ano yung ibigay na, na magandang timing na ipalabas yun.
Mm.
Ang importante maipalabas yun para magtawanan tayo ng bonggang-bongga.
Nag-story ka na po ba kayo nun, hindi pa or parang meron ng ano nun?
Na, inaayos lahat.
Mm.
Ma'am, yung iba pong mga artista, kapag when it comes to physical, ano, medyo sensitive po. Kayo, wala po sa inyo yun pagka...
Oo, wala. Kasi ang sarap naman talagang kumain eh.
Mm.
Okay lang ako, masaya ako sa katawan ko, proportion naman siya. Yung... <laughs> Hanggang mamaya yan, ah. Huwag ka <laughs> Hindi, hindi.
Oo, proportion din naman ako ah.
Ano, ah, siguro kung ano ka naman, kontento ka sa buhay mo at talaga namang masaya ka sa buhay mo, wala namang dahilan para ma-insecure ka kahit sa pang... Ang panlabas na anyo ay pansamantala lang yan. Importante yung kalooban ng tao.
Mm. And working with Vice Ganda, ma'am, mas napa-oo kayo.
Oo, si Vice talagang pinipilit niya yung sarili niya dito. Uh, minsan nakakapikon, no? Pero <laughs> hindi.
Ano magiging role niya?
Kanya kasi to eh.
Kontrabida siya rito, ma'am?
Kanya to siya tumawag sa akin ng Barna.
Mm nga, siya po 'di ba dun sa
Ah, uh, so talagang sinabi niya na gusto niyang mag-creatives dito kahit libre.
So for the first time po siya ang kontrabida para sa inyo.
Ah, uh, kasama siya sa isa sa mga, kung, kung ano man yung gusto niya maging role, pero definitely nandiyan siya.
Naging pangarap niyo po ba talaga maging superhero?
Oo naman. Ako kaya yung totoong Wonder Woman.
Sa kanya hinulma.
Nabusog lang ako ng mga three days. <laughs> Hindi, nung bata ako kasi kasikatan si Wonder Woman eh.
Gusto ko, yung Wonder Woman.
Oo, oo, i- oo, yun ang laro namin.
Yung transparent yung aeroplano.
Umiikot-ikot kami sa likod ng nyog. Tas Wonder Woman. Oo, feeling ko talaga. Ako si Lynda Carter. Lahat naman, no, may gusto maging superhero. Pero nung nalaman ko parang hindi ko na ma-achieve, okay na ako sa Barna.
Barney.
Ika-cameo niyo po ba si Daniel saka si ano dito, si Kathryn kung may chance?
Oo, pwede silang dumating. Kasi gagayahin ko dito yung sa Barcelona, yung sumasayaw-sayaw ako, yung inaakit ko si ano. Oo, tapos sasabihin, ba't kinikwento ko na?
Oo nga, huwag muna, hindi sila manonood.
Oo.
Oo. Nasa
Hindi sila manonood.
<laughs> Para ma-excite yung mga nanonood, ma'am, di ba?
three, nasa three-fourth ka na.
<laughs>
So, nag-start na po ba yung shooting?
Hindi pa, hindi pa.
Ayun, okey.
Kung nag-start yun, baka wala na ako rito. <laughs> Hindi pa, hindi pa.
Okey.
Excited lang lagi mapag-usapan. Baka nga mapag-usapan na lang natin to forever eh.
<laughs> Hindi na mag-shooting.
<laughs> Hindi, hindi na to magiging
Kasi
Kasi
pelikula.
naikwento niya na yung buong
<laughs>
nakuha na yung ano, nakuha na yung pelikula, yung istorya.
pelikula, eh. Wala na manonood.
Oo.
Okey.
Pero nakakatawa, di ba?
Yes, ma'am.
Mm, actually. Hindi namin akala magiging movie, ma'am, eh. <laughs> Akala namin biro-biro lang.
Oo, para maiba. Para pag may nag-remake, o di bongga.
Mukhang mauna pa i-showing to kaysa sa totoong Darna, di ba?
Oh, we'll never know.
<laughs>